Okay everyone, uh, nandito na ako sa likod ng ano, yung sa Isuzu, but good thing na ano, binigyan tayo ng ano, uh, access dito ni Sir Mark. Ayan si Sir Mark. So, uh, yung bagong M U X na sana i-review namin, uh, ito, yung rust proof. But, ito ang hindi ko pa natatry. Itong D-Max na i-review namin, tapos pinaka-technical na explanation ni Sir Mark, tapos ganitong kulay. So, yun ang hindi pa. Sige Sir Mark, simulan niyo na na sir. So, ano meron sa susi, sir? Yan, matanong ko lang.
Ah, ito, ah, et, ah, is- ito yung keyless entry niya. Ah, standard is ah, lock, unlock.
Alright.
Yan. Ang kagandahan niyan, pag naka-lock, may auto start siya.
Okay. Yan.
So hold press lang to.
Yun. Yan. Yun. Click siya.
Ayan, nag-click na.
Ah, yan. So,
Ang, ang purpose niyan is habang ah, naghihintay ka, may ginagawa ka pa sa labas, ah, nag, ah, nak- basta nakabukas yung air conditioning system mo, pagpasok mo sa loob, malamig na.
mm-hmm. Yeah, that's good.
So, hindi ka maiinitan.
Yeah, kasi siyempre summertime, sensitive yan.
Oo, nagpe-pre-cooling na kasi na siya.
Yan.
Kumbaga, yun ang function ng auto-start function.
Okay, that's good.
Pero once na pumasok ka sa loob,
Yan, this is another feature na
pipindutin mo lang to, mag-unlock siya, pero mamamatay pa rin siya.
ah, mamatay siya. Yan.
Oo, yun ang mga parang security and safety feature.
Yes, kaya kasi ba kung sakaling tangkang i-lusubin to.
Oo, masasalitan ka.
Yes.
Kasi pwedeng nasa bulsa mo lang to.
Yeah.
Nasa pocket, nasa ano, polo pocket yon.
Yep. Yep. Ah, okay.
Then sa loob, pwede, pwede nating ano, tingnan sa loob.
Ah, sure. Okay. Ay, naman siya. Yeah.
Ah, push start ignition siya, so kahit nakalapag dito.
Yep. Yep.
Okay.
So, yan.
Ah, on natin aircon para malamig.
Air conditioner. Yeah. So, yan. Ito yung, ganito na, ganito na ganito rin yung ano eh, no? Yung dials ng, atag dito, na M U X na L S E. Kasi uh, digital yung sa center, tapos dito rin sa tachometer.
Yes, oo. Oh, tachometer.
Yan. Yan.
Oh. Actually, dial type, ah, L E D lang, pero digital yung pinaka ano niya, yung speed gauge niya.
Yeah. Uh, parang digital analog nga siya.
Speed gauge and yung tawag dito. Oh yes, oh, digital analog. Yung ano niya, yung tawag dito, ah, P M S and multi-information display.
Yep. Right.
Digital yun nasa harap.
Yep.
Yan.
Tapos ito yung traction control off. Yan ang nandito siya. Yan. Tapos kunin natin lang ilaw.
Yan.
Yan. Para makita rin to.
Okay.
So, it's yung unang transmission. Everything is here. Na altimeter dyan sa gitna, no?
Yes, altimeter, ah, altitude, and yung compass niya kung nasa north, south, or east ka, makikita mo rin sa direction.
Yeah. Yeah. Yeah.
So may built-in rin siyang G P S.
Yep.
Yan. Pero mas maganda to kung nakakonect siya sa phone mo.
Yeah.
So gagamit ka ng Waze or Google Maps, basta, basta nakalink lang yung ano mo, yung device mo.
Yep. Mm-hmm. Kasi Android car and Apple, uh, ay, Apple Car and Android ready na siya na. Yep.
Yes, oo po.
That's
Kailangan i-ano mo lang, i-connect mo lang through, uh, tawag dito, hotspot.
Yep. Okay, okay.
I-ano mo lang, i-search mo lang yung device mo.
That's good to know.
Okay.
Tapos yung power seats natin, no? Meron tayong power seats.
Yeah, power seats, ito.
Yan.
Yan.
Ah, since mataas ako, pwede kong sagad na pababa.
<laughs>
<laughs> Yan. Kasi pagka sa maliliit, yung katulad mo, Rap, pwedeng iangat mo yan.
Yep. Naaangat mo na sagad-sagad yan.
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 And uh, sta- standard naman yung telescopic.
Parang naka-jumper seat. <laughs> Yep.
Ayan.
Yes. Yep. There you go.
Then, uh, standard naman uh, yung mga controls na nakakonect dito sa multi-information display, dun sa head unit o sa stereo.
Yan. Mm-hmm. Yep.
Yan, meron rin siyang voice command.
Yep.
So pag nakalink yung phone mo through Bluetooth, so uh, as Siri or as uh, Android ba yun or Google, et cetera.
Yeah. Ah, yeah. Ah.
Yan.
Kasi basta sa left side is everything's audio control stops.
Audio controls.
Yan. Tapos ito yung hands-free to stop the call.
Uh, ito naman controls niya dun sa cruise control.
Cruise control. Yeah.
Adaptive cruise control to kasi may A D A S.
Yep.
Ang kagandahan kasi ng A D A S, sa adaptive cruise control, once na may kumatsa yung mabilis, kusa siya magde-decelerate, magpe-preno rin.
Yep. Yeah.
So meron siyang uh, A I function.
Hmm.
Uh, then pagka clear na, wala ka nang sinusundan or wala ka nang mababangga, ibabalik niya dun sa precise uh, sinet, oh, precise speed na nakaset dito sa system mo, dun sa cruise control.
Hmm. Sinet mong, sinet mong speed, diba? Yes. Ah. Yep, exactly.
Yan.
Tapos meron tong mitigation braking, yun yung may, may magbibip dito, yung may ilaw na for safety reasons.
Yes, oo. At saka mararamdaman mo na kung pepreno ka, katulad kanina nag-drive ako, uh, yung meron siyang brake indicator panel na indi- uh, pagka pagka ano, yung alarm alarm siya eh.
Yeah. Hmm. Yeah. Beep, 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 beep.
Para oo, kumbaga uh, makakapag-react ka kagad.
Gaganon siya, yeah. Yeah.
Pero kung talagang hindi ka pa rin nag-react, siya na mismo. Kaya yun naman gamit ng A D A S.
Yeah.
Meron siyang autonomous braking system.
Yep, kasi meron yun yung ano eh, yung parang magbabibrate, ganun yung tunog, ah, gaganon siya.
Yan. Yes, oo. Kasama na doon, kagandahan nun, dati, A D A S lang sa harap.
Yep.
Uh, ngayon, dinagdag nila yung R C T A, yung Rear Cross Traffic Alert.
Uh, rear cross traffic, yes. Yeah.
Yan, no? Kasi humihinto rin siya kapag may paparating.
Ah. Ah.
Halimbawa, alert pa lang yun. Tapos, uh, nakasagad ka pa rin.
Hmm.
Kumbaga, hindi mo siya matutumbok.
Yeah.
Kasi siya yung kusang magpepreno.
Na-try ko na rin yan sa shared platform na ito, yung B T fifty.
Yeah.
Meron rin siya actually.
Meron, no.
Gumagana siya. So, yan.
Yes, oh. Kumbaga, mararamdaman mo na nagbe-brake siya kasi nag, uh, nagba-vibrate talaga yung pedal.
Yeah.
Bumababa siya kusa pagka siya mismo magbe-preno.
Exactly.
Yung nakagandahan doon.
So, and then another thing is yung may auto-dimming rear view mirror.
Yes, oh, ito yun, ito yun.
Yan. Yan, may, may switch eh. So, yun lang naman ang palatandaan yan.
Oo. Auto, yung auto rain sensing, meron rin siya.
Yeah, meron rin siya.
Yan, yung speed, yan.
Tapos may auto-leveling dito yung high, yung headlight na.
Leveling, yes. Auto leveling.
Ay, leveling.
Actually, hindi, wala na switch yun kasi auto leveling at saka yung uh, automatic lights.
Yeah, yeah.
Yan, kapag dumaan ka sa tunnel, siya na mismo yung magbubukas ng ilaw, yung uh, tayo ito, yung uh, headlights and beam kapag ka kinakailangan.
Uh, yeah. Yeah. Hmm.
Depende kasi dun sa settings ng ano, ng mga sensors.
Yeah. Tapos yung D-Max is has may ano dito, may center storage siya dito. Pansin ko lang din.
Yan, oo.
Or lagyan mo ng cards or anything else.
Oo.
Yan. Tapos, ano na ba to? May nag-order na ba dito? Or hindi pa lang?
Actually, meron.
Meron na, na kaya nandito na siya na.
Meron na rin.
Yan.
Yes, oh, naka-prepare, naka, naghihintay na lang sa, sa dito yung scheduled release ng preparation.
Ah. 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 So, kung sino na may-ari nito, maraming salamat ah.
<laughs>
<laughs> na ano, pinayagan rin tayo. So, ayun naman sir, kasi gusto ko lang ting din tingnan yung labas nito.
Okay.
Kasi ano eh, yun lang naman yung ano, na road test ko na to, nasakyan ko na rin to, and everything else.
Okay.
Yan. So, yan.
Then, sa likod,
Tapos, ay, ito, i-wonder ko na lang din yan. Tapos ito, mayroon ditong speakers. Yan, same goes just like yung counterpart nito sa Mazda, yun. Meron din yan. May ano, may speakers dyan sa taas. Completely black yan. Just too easy to wash kasi four by four yan eh.
yeah. May mga hidden compartments rin siya.
Ay, dyan sa ilalim. Sige nga sir, hindi ko pa nga na-demo yan eh.
Yes, ah. Ito, uh, compartments, additional compartments, meron rin sa kabila.
Yan. Yan, sir. Yan.
Tapos, okay.
Okay.
Dito meron siyang compa- dito actually ang main compartment sa ano, sa likod.
So, sandalan ng ano, second row seat.
Oh, yeah.
I think perhaps nandyan yung jack and everything else.
Yes, uh, actually dito nga.
No? Ah, I think may ano, ba?
Dapat sabay lang. <laughs> Kailangan ko ng ano, katulong siguro.
<laughs> hmm. Ay, sa kabila. Sige.
Sa kabila rin.
Try ko nga.
Okay.
Oh. Alright. So, ayun. Yun. Ito yun.
Ah, okay.
Okay. Yan.
Nandito yung mga tools niya. Ayan.
Ah, yung jack and everything else.
Ayan.
Yan. So,
Um, ano natin ng flashlight. Yan.
sige po. Yan. Thank you.
Uh,
Yan. So, yan. Thank you. Yung mga flashlight and everything else. Yan. Okay. So, yan. Yan na natin.
uh, sa, sa ano sa ilalim meron siyang uh,
Ay, may hook dito, no? Yun! Ah, nga, na separate, ah.
yan, andyan rin yung mga secret compartments.
Ah, so, sige.
Ayan, pwede, pwede mo iangat. Yan. Ayan.
Ah, ayos ah.
Additional compartment.
Yeah. Most likely, yung maglalagay dito, money, ganun, yan.
Maaari.
Ah, <laughs> yeah, most likely, baka money din.
<laughs> um, mga girly bags siya, mga ganun.
<laughs> Alright. Oh, there's another color. Ayan, oh.
Oh, ayan. Yung ano yan, uh, Spinel Red, pero outdated version naman yan.
Marang burgundy. Ah, okay. So, okay. Yan lang naman, sir. Ah, ano. So, labas na tayo, sir.
Okay.
So, yan yung kulay nito. So, yan. Yan yung dark gray. Kasi may iba sa inyo na mahilig sa dark gray. Yan.
Yeah, ang tawag dito is Kinabalu Gray. Ito yung pinaka ano niya, bagong shade ng color para sa Isuzu D-Max sa twenty twenty-five.
Sinabalu. Right.
Kasi wala na yung Isla Gray, yun ang pumalit, yung Kinabalu Gray.
Ah,
Yan. Standard pa rin yung D R L, daytime running lights, uh, yung uh, projector type headlights with uh, automatic leveling lights with uh, auto auto light sensors.
Yep. Yeah, ito to. Mm. Yep. Right. Okay, okay.
Yan. Then fog lamps, kasama naman siya.
Okay.
Then yung mga cameras, front, uh, for the three sixty.
Right, for the three sixty camera. Ayan, meron dyan sa ilalim. So, ayan. Sa pinakalikod, meron din. Yan.
Yan. Roof rails, standard.
Yep.
Ang tawag naman dito is cargo sail.
Cargo sail.
Cargo sail.
Ah.
Uh, uh, side rail lang tawag dun sa L S A o sa mid variant.
Ah.
Dito naman pagka four by four L S E or four by two L S E, cargo sail ang tawag dito.
Mm. Mm. Yeah.
And then standard pa rin naman yung bed liner.
Yep. May tailgate assist to?
Ah, uh, wala.
Ah, wala siyang tailgate.
Uh, uh, rear camera and uh, sensors.
Camera rin. Yeah. Yep.
Para dun sa R C T A.
Yep.
<laughs>
<laughs> Okay. Yan. So, okay. So, yan. Ano tayo sa... Yes. Ano po? Alright. Easy to close. Ay, gusto nyo yung bigla ng, ano, ng side-by-side comparison. Dito na lang sa harap.
Okay. Okay.
Ito yung outdated model, no? Yeah.
Pero this is a mid variant. Uh, three point zero L S A. Ito yung mid variant.
Ah, L S A.
Uh, top of the line kasi ang L S E variant.
Alright. Ah, L S E.
Yan.
So,
Pagkakaiba niya, syempre leather seats, power seats, uh, A D A S, uh, seven airbags, uh, cargo sail, syempre four by four to with diff lock, and the rest is uh, almost the same.
yep. Yeah. Ah.
The engine, the suspension, pares lang.
Okay. Alright. So, yeah, I think uh, it's more than enough na yung, ano, yung kailangan namin i-preview dito sa video na ito. And yan, <laughs> outgoing model. Bye-bye. <laughs> Ito na yung bago. So, ayun lang, Sir Mark. Maraming maraming salamat din. So, thank you, thank you very much.
Salamat din, Rap.
And sa susunod na video na lang ulit, sir.
Okay.
Uh, thank you very much. Tapos yung temperature gauge nandun lang, iisa lang siya. Yan, medyo mainit. Lagyan natin sa automatic. And, syempre, na-drive ko na tong D-Max sa mismong D-Max event. Ano ko nakita mo yan eh. Yung naka, naka-incline kami. So, yan, short story, uh, personal story, ay, ang tawag dito? Nauna siyang graduate itong batang to, twenty twenty-three ka, di ba? <laughs> Tapos ako, hindi ako pinagpa... <laughs> twenty twenty-four ako graduate yan. So, yan. Okay. Ako ba una? Hindi. Labas ba?
Test drive route sa labas.
Alam ko na yan.
Ah,
Pang walo ko na ata to. So, let's go.
let's go.
So, yan. Paglabas natin, Nicolay, iabot ko sa itong ano, gimbal. Baka mahuli tayo dyan.
Ah, ah, ah.
Sige. So, yan. Okay. So, Ito yung kino... Uy, pucha. Ang bigat talaga ng manibela na to. Ay, hindi. Malambot pala. Sorry. <laughs>
Kuha lang matigas.
Ah, diba? Matigas na. Test po kami, matigas. Anyway, ayan, yung ano natin, yung tag dito. Yung mga blind spots natin, lang blind spots. Kasi kita ko naman eh. Malamang may dalawang mata ako. Tapos, uh, yung ano natin, ah, uh, <coughs> mga safety <laughs> features natin dito. Yung may blind spot uh, detection warning. Tapos ito yung altimeter. Yan, di-display sa'yo kapag uh, nagtitilt na, huhulog ka na, ganun. Radio, tapos yan, anything else. Meron tong diff lock kasi kanina, yung notice kong M U X, wala po siyang diff lock. So, yan. Kumuha ka.
Ito, hindi.
<laughs> Ah, four high, four high, no? Ayan, four high. So, pwede natin testing yan mamaya eh, no?
Hmm.
Ah, kasi na, na-test ko yung kanina sa four high, yung M U X. Yan, di ano tayo. Tapos, ano lang bang ano dito? Ah, may auto-dimming rearview mirror.
A D A S.
A D A S, yun. May A D A S ulit yung pip, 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 pip. Mm.
Cruise control, lahat kompleto, safety features.
Wait lang. Ah, yan. Mm. Tapos, ano, three liter na four J J three. O, diba?
Ah.
Alam ko yan, pare. Ano ba? Ay. <laughs> Ayan, di. Tapos, yung ano natin, masasabi ko na dito, all black ha. Plain black.
Uh, play, uh, black yung ceiling natin.
Oh.
Actually, hindi normal sa mostly luxury lang yung may ganito.
Ah. Uy, pucha. So, yan, may mga nakikita na akong ano, mga influencers. Si Banawi Boy, si Makoy Dubs, ayan, oh. Oh, yun, oh. Tapos si Jenny Hazel, nakita ko siya kanina. So, here we go. Yan, yan sila. Saan na naka point five yung lens ko. And anyway, saan yung ano ko? Ayun to. Sige, ako na lang mag-aabot. Mga nasa side mo eh. <clears throat> Yan, turn signals. Kaya naman, hindi naman siya nakakabuisit pakinggan. Kaya naman, okay, medyo mabigat. Oh, okay, magpa-park siya. Kaya habang hinihintay natin, uh, meron rin tong power adjusting mirrors. Tapos, pati fold, no? Ayan.
Ayan, automatic.
Okay. Automatic na rin siya. three hundred sixty, ay, around view monitoring. Ito, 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 na. Ayan.
Yes.
Bang! O, diba? Para sabihin natin, para hindi ka mag-gutter, ganun. Tapos, anong oras na ba? Hindi ko
Mm, five, uh, four, forty.
Four. Ah, pa pala.
Right side.
Okay. Um, okay. Suyang-suya na ba kayo sa mukha ko? Sorry. Wala, makakahiya sa'yo. Ayan.
<laughs> Ikaw ba?
Pakilala mo naman ako.
<laughs> Parang nagbabago, Nicolay.
Ingat po, ingat.
Uh, sino ang gusto mo i-shoutout na taga T I P?
Oh, shoutout sa mga professor natin dati dyan.
<laughs> Ah, oo, yes. Kung sino professor natin, Professor More.
<laughs> Ah, kamusta, kamusta?
Yan. Bigla-bigla na lang po kaming susupot.
Ah,
Okay, mag-selfie tayo. Send ko kay Ma'am Arian para <clears throat> ayan. Tapos meron tayong uh, power tilting, uh, power tilting yung ano, power, tawag dito, power six. Yun na lang, ganun na lang.
ah,
Ah, boss, oh, ikaw na maghawak na to.
okay.
Ayan. So ikaw na magiging vlogger.
Eto na.
Pwede mo itapat sa akin. Ayan. Pwede naman.
Yeah.
Sobrang tapat ah. Okay. Bago sa'yo. Tapos! <laughs> Okay. Gusto man.
Kamusta?
Tres liters kasi to.
<laughs>
So, natural na nandun yung hatak. Diba? Eh, siyempre, mga hindi mabibitin.
Hindi ka ba nabibitin?
Ba't ako mabibitin?
<laughs>
Sin sinagat ko, eh, siyempre. Tapos alam ko, saan yung U-turn? Ay, U-turn ba natin yung unang U-turn?
Hindi, sa pangalawa tayo.
Sa pangalawa, yung may U-turn sign, no?
Ah, kakaliwa ka pa eh sa ah,
Ah, ayan, alam ko na. Alas na. Okay. Siyempre, malamig ang aircon dahil bago yung unit. Natural na, ano, obserba, obserbasyon ko. Yung ride nito, dahil nga pick up to, ganito, ganito katagtag yan. Malamang, workhorse kasi to, di lagyan mo ng ilang-ilang sakong, kung anumang sako yan, kung ano yung sa sako nyo, lagyan niya lang yan. Nawala na yung tagtag na. So, workhorse eh. Suspension yun. So, sinabi ko. Leaf spring to, alam ko, diba?
likod leaf spring, coil spring sa harap.
Likod, leaf spring, tapos coil spring sa harap. Is na-train ka na maayos.
Sa harap, hindi naman mararamdaman yung tagtag.
Ne?
Sa likod lang talaga kasi leaf spring.
At saka sanayin lang talaga kapag nagda-drive ka ng pickup talaga eh.
Pag pick up, di mawawala yung tagtag sa likod talaga kasi leaf spring eh.
Oo. Mm.
Pangkarga.
Workhorse nga eh.
Ah, pero sa harap, di mo mararamdaman.
Oo.
Unless magpalit ka ng suspension, dalawa, kung gusto mong komportable talaga, di ba?
Hmm. Malaking gastos yun. Hindi natin masabi. Tsaka mawawala ba warranty nun kapag nagpalit na ng suspension?
Depende sa pagpapalit kasi niyan. Kasi siyempre, pag nagpapalit ka sa labas, tapos may na-damage na part, siyempre, ugat-ugat na yan.
Hmm. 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 Ayan.
Pag ganon, madadamay, maboboid talaga yung warranty.
Hmm. Hmm. Hey, chat tayo. I-ano mo yung phone number mo para ilapag ko dyan. Yun. So, ito yung phone number ni Nicolay Tamayo. Ganun mo yung gimbal pre para ano. Yan! No, diba? Yan. Hindi ko nakikita dyan. Pero sige, kita kami. So, yan po yung ano, phone number niya. Anong Isuzu hawak mo? Yung dealership?
Uh, actually, Isuzu Pasig, B G C, tapos soon to be open Shaw.
Hmm. Okay.
So, actually, Isuzu Mandaluyong, pero we call it Shaw naman.
Ba't tatlo? Ba't, ba't pwede sa'yo?
Uh, malapit na.
Okay. Ano, border?
<laughs>
<laughs> Pero uh, back to my question, bakit tatlong hawak mo? Mabuti tatlo.
Actually, ah, Ayala Group kasi kami actually. So,
Ah, sila ba yung nag-hire sa inyo for this Isuzu?
mostly Isuzu branches, pinakamaraming branches is Isuzu under Ayala ho.
Okay. Hmm.
So, may majority ng Isuzu branches.
Kasi may isa, may agent na Isuzu Commonwealth lang. Doon lang siya, di ba?
Ah, may ano yan, ibang group of companies naman yung mga yon actually.
Okay. Hmm.
Pero ah, mapapansin nyo, sa karamihan ng dealers, mostly Isuzu, Ayala ho.
Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Teka nga lang, baka mamaya hindi tayo naka-record, ha?
So, malaki.
Okay.
<laughs>
<laughs> Sige, basta yan. So, yan, yan lang yung mga features natin dyan.
Kaya punta lang kayo sa mga Isuzu branches under Ayala.
Yes. Tama yan. Okay. Ayan. Kita mo yan? Traction control off.
Uh,
Mas, lakas ng ano, four J J three. Tsaka nga pala, shared platform nga pala ng four J J three ang Mazda B T fifty. Ako na lang pwede magsabi nun kasi para lang ano.
mm-hmm.
Uh, so, okay. Ganda talaga ng camera. Yes na yan. Tapos, yan, umiilaw na yung gumagana na yung ano tawag dito, blind spot detection warning. So, yeah. Tapos, may mga added storage. Ano, pinakita ko na to. Kung gusto mo maglagay ng cellphone and everything else. Uh, auto dimming rear view mirror, nasabi ko na rin. Tapos, dual zone climate control to. Ayan, hindi pwedeng uh, mainit kay Nicolay, pwedeng malamig sa akin, ganun. Lang. Okay. And this is where na tatagal pa sa
Yeah, kaliwa.
Ah, ito na yung U-turn na yung susunod turn.
Ah, ah.
Ah. Uy, pasok. Ah. Tapos, syempre, magkano nga pala itong ano, itong Isuzu D-Max?
Ah, Isuzu D-Max ranging from one point four to one point nine.
Ah. Ah, one point nine. So, ito na yung hawak natin, one point nine million na.
Ah, actually one point nine nine P five po ito, four by four D-Max.
Ah, okay. Nice. So, okay naman. Side mirror housings natin, mga mismong side mirrors, hindi siya maliit, hindi na siya gaanong malaki. Ano naman, on to the saktong range natin. So, ayan, na din. Ongoing traffic. Alam ko may time limit yung ano, no? Test drive sa labas na. Tama?
Actually, yes, until five P M lang ata, no?
Parang ako na tingnan. Yeah! Kaabot po tayo sa time limit.
Mm. Sa loob na lang pwede after.
Na, hmm, yan, kalungkot. So, sabi. Tapos yung mga ergonomics dito, yung cruise control, adaptive na to, di ba?
Yes, adaptive yan.
Ah, adaptive niyan.
Try na.
Sinabing, hindi ko try dito. <laughs> Natin sa highway. Pagka, pero pag sinabi mong adaptive cruise control, edi pagka meron siyang sinusundan na kotse, uh, ayun, kapag ka yung kotse na yun ay huminto o magmiminor, magmiminor ka rin. So, syempre, set mo rin yung speed mo, yung desired speed, sabihin na isang daan. Yun. Uh, mag-activate lang ang pagiging adaptive kapag ka may sasakyan sa harap. Tapos yung steering wheel controls, audio controls. Tapos, alam ko sa overseas unit, may mga knobs-knobs dito yun eh. Mga ganun. Hindi ko na kung may idea ka doon.
Alin? Yung sa
Dito sa infotainment, yung may volume control, ganun. Kasi,
lower variant yun, may ganun. Sa D-Max.
mas maganda pala yun.
Hindi, actually, mas okay to. Full screen nga kasi.
Weh! Di na taranta rin.
Touch screen.
Na.
<laughs>
Actually, ano,
Hindi mo naman kasi na kailangan yan eh. Pwede naman dyan eh. <laughs>
ano, ano mo? <laughs> Ah, ano yun eh. So, oo nga, pwede dito.
Aha.
Pero di ba, karamihan ng mga driver kasi, kapag ka manghihingi na ka ng volume, dito ang immediate response talaga. So, yun, brinought up ko yun sa planta actually. Kasi si Mazda, si B T fifty, naka-knob siya eh. So, mm, uh, nakapatagonia.
Yung top of the line nila. Naka-knob type.
Kasi uh, ang ano talaga nun, ang mismong essence kasi ng Mazda, alam nilang hindi talaga advisable yung touchscreen, ganun, mga touch sensitive.
Knob type pa. Mm.
So, yan. Just be open, open about it.
Mm-mm.
Tapos ito, may diff lock. Yan, yan, may diff lock. Ito yung wala sa M U X. Mas naman. So, yan. Tapos, okay naman yung ano, uh, kinakapit naman ako ng mga seats dito. Yan, mga, so, hindi naman ako maalog or anything. Komportable naman. Uh, parang ka nasa sopa. Yan. Yan.
Magloloob ka pa ba? Meron pa so.
Di na. Yeah. Uh, gusto ko na rin mo eh. Nakita lang talaga kita, pre. <laughs> Kaya pinagbigyan. <laughs> Ah. So, ayun lang.
Na nandun ka ba sa Mia sa nakaraan?
Hmm, nandun ako namiyas pero ibang day. Ibang day siya. Parang, kailan ba yun? Parang Sabado ako pumunta kasi may kasama ako. Ah, yan. Si, okay. Ito na po. And, baba. Kailangan talaga two hands kasi yan, nahirapan ako pag one hand. So, mas enhanced na yung, yung drive kong M U X kanina, kung tutuusin, mas enhanced na yung power steering niya kasi hindi ako nahirapan dun. So, ito, uh, kailangan mo ng tawag dito, ng kapangyarihan na malakas. Uh, so, yan.